Pure mga bossing, dito naman tayo ngayon sa Golanco, Pampanga. Ayan yung arrival sila nung nakaraang linggo dito. Ayan, malaking ukayan to mga bossing dito sa Golanco, Pampanga. Ayan, kung malapit lang kayo, ayan, tabing highway lang yan sa may stoplight. Tapos yung karot ng stoplight, ayan, ukayan na yan. Dito tayo magre-revisa ngayon mga bossing. Ayan, siguro 1 week na nakalipas nung nag-new arrival sila. Pero marami pa naman tira-tira dito lagi kasi maganda rito. Dahil Hong Kong box yung ino-open nila.
Wow.
Revisa na tayo. Tara. Mga bossing, ito yung mga nakalkal natin dito. Ito. Rage Against the Machine.
Wow.
Yung banda to mga bossing, ganda. Laki ng print.
Solid. Tapos kinaganda niya lang is dated siya. Yan, 2017, size medium. The Battle, ano yan? The Battle of Los Angeles. First loot natin dito. Tapos ito may nakita pa tayo. Sayang to. Ito Burberry naman. Malaking logo. Nga lang medyo pagod na yung kulay niya. Yun oh. May mga discoloration na siya. Sayang to. Legit pa naman. Dito pa lang tayo sa ano. First rack natin. Ano, hirap mangalkal. Ang daming ano. Ang daming tao. Ito okay na to. First loot natin. Band shirt. Kaya magkano sa mga t-shirt? 100 lang. Ayos na ayos. 100 pesos. Band shirt 2007. Hanap pa tayo. Ito mga bossing, may nakita pa tayo. Ayan, may Elise t-shirt. Tsaka ito pa. Space Jam Jordan na sweater.
Wow.
28th anniversary. Ang ganda, legit. Lit lang size. Ito meron pa. Ito. Vintage na ano, Kangol mga bossing.
Wow.
May back print pa siya. Kangol yan. Vintage shirt. Solid. Naka ano tayo rito. Nakadali na maganda-ganda. Yung mga legit naman to. Double check na lang natin to mamaya. Itong mga to. Ito ganda nito. Jordan. Elise. Ayos. Ito meron pa. Ay, may champion naman na ano. Turtleneck na t-shirt. Ganda, oversize siya. Yun oh. Tapos may bulsa pa siya. Pocket shirt. Di ko lang alam kung ano logo yan nakalagay niya, no? Kabilaan yung logo niya. Yung emblem ng champion, ayan. Emblem ng champion. Tapos ito may logo rin na isa. Di ko lang sure kung anong logo yan. Tapos ito meron pa. Ayan oh, Thor. Na graphic shirt. Yun nga lang. Print tag lang siya. Pero ang ganda ng print oh. Tsaka yan, damage na rin pala yung print niya. Ganda lang ng graphics oh. Si Thor. Karami na tayo dito ah. Final select na lang natin to mamaya.
Ayos. Dahil pa natin kakalkalin doon pa sa mga shirt. Dito pa lang tayo sa mga t-shirt. Yan, dito pa lang tayo kumalkal. Yes. Dito tayo sa mga pants tsaka mga shirt. Mga pants nila tsaka mga shirt. 100 daw sa mga short. Mga tira-tira na lang to. Nung ano pala sila, nag-new arrival. Parang 3 weeks na nakalipas. 3 weeks na nakalipas pala. Pero ano, ang dami pa rin ano ha, tira-tira. Tira-tira gaming lang tayo. Mahal pa ng mga jacket nila, 200. Buti sa mga t-shirt, mura lang. You know, Marlboro. Vintage Marlboro. Marlboro pants. Ayun oh. Marlboro mga bossing. Size 28 lang. Sayang liit. Sayang to. Vintage Marlboro. Yun oh, Nike oh. Kaso ang liliit na size. Size small. Sayang. Mga maliliit na yung mga natitira. Mga fake. Pero mga branded kaso mga fake. Yung iba may mga damage.
True Religion na pants. Sukatag na siya. Sayang to. Ganda pa naman, no? Ito mga bossing, may nakuha pa tayo rito. Mga Nike running shirt.
Wow!
Kaya size medium. Usong-uso pa naman ngayon mga running-running. Kaya mabenta tong mga shirt na to. Kaya legit naman to mga bossing. Yung wash tag niya. Siyempre double check palagi yung wash tag. Ito, yung reflectorize yung logo. Kaso pagod na yung logo niya. Tsaka maliit. Parang pambabae itong black na to. Sayang to. Kaya mahalata nyo naman pag pambabae mga bossing. Maiksi yung sleeve niya. Kahit medium siya. Tsaka maliit yung ano, yung neckline niya. Yung parang pambabae. Hindi katulad dito. Ayan. Maganda to. Baka ito lang kunin natin tong isa. Itong gray. Iwan natin to kasi pagod na rin yung logo niya, no? Wala na, pagod na yung logo. Ito, maganda. Kasi ano, walang damage yung print. Tsaka reflectorized din yung pinaka sa baba niyan. Ayos, size medium, 100 pesos.
Yo mga bossing, mabilis ang ukay hunt lang tayo ha. Dun sa Golangco, Pampanga, isa sa pinakamalaking ukayan dito sa Pampanga mga bossing. Ayan, mabilisan lang pero ayan, pumaldo pa rin tayo. Marami tayong mga nakuha. Ayan, magsha-shoutout pala muna tayo ngayon dun sa mga boss natin dyan, na mga nagpapa-shoutout dun sa last upload natin. Mag-comment lang kayo mga bossing ha, sa ating mga video. Ayan, lagi naman tayong nagbabasa ng mga comment. Kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo. Ayan, shoutout pala natin si Boss Kyunosuke from Santa Rita, Pampanga. Ay, shoutout sa'yo, bossing ha. Maraming salamat sa pag-comment at sa panonood ng ating vlog. Ayan, shoutout din natin si Bossing J. Mar. Ayan, shoutout daw. Next vlog. Ayan, maraming maraming salamat, bossing, sa panonood palagi ng ating mga video. Ayan, shoutout din natin si Boss Irene Manzana. Tsaka yung anak niya si Renzo and Rachel at tsaka sa Orbeta family from Dasmariñas. Kaya maraming maraming salamat sa pag-comment at sa panonood palagi ng mga vlog natin. Kaya kung gusto niyo mag-comment, ha, kung gusto niyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo. Ayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan, maraming maraming salamat agad. Mag-subscribe na kayo mga bossing. Kaya maraming maraming salamat. Malaking tulong sa akin yan sa simpleng pag-like and subscribe. Kaya maraming maraming salamat ulit. Magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!